So ayan mga gawiks, no, tayo ay nandito no sa Barangay Tumana. Ayan, isa sa mga barangay na nabaha dito sa Marikina City, at makikita natin dito nag-clearing na yung sa mga munisipyo dahil sa mga basura. Ayan, nagkalat na dito sa magkabilang daan. Ayan. Ayan, mayroon lang tayong hinatid dito mga gawiks sa mga isa sa mga kasama natin sa mga sa trabaho namin, no. Ayan, may hinatid lang. At yan yung status ngayon dito sa paglilinis ngayon. Ayan, yung mga basura sa mga kabahayan ay nasa labas ng daan. Ayan, at may maghahakot naman dyan ngayon mga gawiks. Yung mga gamit na nasira, nabasa, ayan, nasa labas. So ayan, tambak. Ayan, busy, busy ang mga tao sa paglilinis ng mga gamit nila. Mga nabasa. So, ayan mga gawiks. Daming mga gamit na mga kabinet o ano-ano man na pag nabasa ay sira na. <laughs> So, ayan mga gawiks. Oh. Yan, tambak, tambak yung mga sirang mga kasangkapan. At so ayan nga ang mga naghakot ng basura mga gawiks. Ayan. So yung paglilinis dito, ay, yung ating nakikita ngayon, ayan, simula pa yan kaninang umaga yata mga gawiks, no. So yan.
Diyan sa amin, no, parang Ondoy, grabe, basura. Bundok.
Parang Ondoy style din nakaraan, no.
Oo.
So yan mga gawiks, kami ay palabas na dito sa highway at mayroon pa kami pupuntahan, no. May ihatid pa kami ngayon. Ayan, palabas na dito sa Concepcion na to.